So, hi guys, samahan niyo ako ngayong araw para mag-workout. Chest day tayo, let's go! So, yun guys, mag-i-start tayo para sa unang exercise natin dito sa machine na to. Ang ginagawa ko palagi ay 3 sets and then tinatry kong makaabot ng 12 reps. So eto, unang set pa lang tayo. Easy-easy pa lang yan. Kasi hindi pa naman tayo pagod. Okay, dito tayo sa pangalawang set naman. Pagod na agad yan guys. Di lang niya pinapahalata. <laughs> Okay guys, dito tayo sa third set. Medyo pagod-pagod na tayo dito, no? Siyempre, kahit papano, mabigat yung binubuhat natin. Pero, nahit pa rin natin yung 12 reps dito. Kaya, good job. So, dito naman tayo guys sa next machine. Incline naman siya. Chest pa rin yung hinihit nito. So, ganun pa rin. 3 sets and then tatry nating maka 12 reps.
So, pangalawang set na tayo. Medyo mag-i-struggle tayo dito guys kasi pagod-pagod na. If I remember, naka 3 reps lang tayo dito. Pero okay na yun guys. Basta maka ano tayo, 8 to 12 reps. And then for our last set, naka 10 reps lang din ata tayo dito guys. Pero sa uulitin, maganda na yun. Kasi mabigat naman yung binubuhat natin. Kaya kahit papano na ma-maximize natin yung pag-hit ng chest. So, ito yung pang third and last exercise natin guys. Incline dumbbell press. So, ganun ulit, 3 sets, 12 reps. So, sa exercise naman na to guys, since hindi na tayo naka-machine, kailangan natin ayusin talaga yung form, no? Para hindi tayo ma-injury. So, eto na yung pangalawang ano natin, set. Ito na rin yung last clip actually kasi hindi ko na record yung pangatlong <clears throat> set natin kasi hindi ko na pindot yung record guys. Nakakaiyak.
So, eto tayo guys after mag-workout. Maliit pa rin. <laughs> Umisa pa si kuya. Yun lang guys, thank you for watching.